Hi guys! Kain tayo guys. So nagutom ko. Nang isang araw pa ako nagkabkab ng burger. So ayan. Hmm. Nagugutom na ako guys. Kumain ako kanina tuyo. Siguro mga alas siyete ng gabi. Yan. At si Matuni ay baldado. Ayun o. Tarang, baldado siya. Hanggang ngayon, baldado pa rin siya. So, kain tayo guys. Ayan. Mahal na ngayon ang mga bilihin sa U A E. Ito. Alam magkano to sa thirty-five? Hindi siya ganun kalaki. Sa Hardee's. Ang laki na pala. Pero mas prefer ko sa McDo. Masarap sa McDo. Ang french fries niya. Buti na lang. Tulog yung bal-, yung tanda ko. Mm-hmm. Tulog siya. Tulog, tulog siya. Sana all ganyan na lang ka. Sarap matulog. Diba? Sana all Matuni. Ang sarap ng tulog mo. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na siya. Tingnan natin. Nilalagyan ko siya ng cover guys, kaso lang tinatanggal ni Matuni. So dito yung posisyon. Tinanggalan ko ng sapin kasi nilaban ko. So ito po ito. Sana tuloy-tuloy kasi kanina madaling araw na ko po. Grabe yung gising niya. Mula alas dos hanggang alas siyete street. Kaya lutang na lutang ako. Hmm. Diba? Sana all.
Hmm, matulog na rin ako guys. Tapos na ako kain. Hindi ko na ubos yung burger. Ang dami kasi. Hindi ko na rin yan guys nilagyan. Dati kinukubiran ko pa to. Ngayon hindi na. Hindi naman si Matoni nag-aano. Babe siya, babe. Ito, i-empty ko lang yan dito kasi si Matoni pupunta yan dyan. Dito yan siya matutulog. Itong posisyon na to dito. Area dito. Tapos doon sa dulo. Yan. Pag madaling araw, doon na yan siya pupunta sa akin. Miss ko yung lamisa dito guys. Nila guys. <laughs> Nilagay ko yung lamisa dyan kasi kanina naabutan ko siya yung ulo niya. Nandito na yung ulo niya. Pero tulog na tulog pa rin siya. Yan, so para at least makarating man siya dito. Safe pa din siya. Diba? Ay, matulog na rin guys. So, kailangan ko. Kaya ko lang yan. Yan yung hello. Swinats off ko na. Lampshade. Yan. Nagsakit na naman yung frozen shoulder ko. Sarap na tulog kung matulog sana ngayon. Hindi ko man siya pwede makumutan. Gusto-gusto niya to kasi ano, sobrang lambot. Ano siya. Sige na guys, matulog na ako guys. Good night guys. So guys, good morning. Ayan. Alas dos ng madaling araw, ganito kami. <sighs> Ngayon, patulog-tulog na siya kasi ako'y umupo na. Bumangon na ako kasi hindi man ako makatulog. Sige niya nga wa. Pag nakita niya talaga ako matulog, tulog, ay grabe. Maaga din kasi ito natulog kanina. Kaya ayun. Ang sa bagay si Matoni kasi pag maaga or late matulog, ganun din. Basta madaling araw kasi talaga siya naga <laughs> tsura niya. Uh, what to do?
Tulog-tulog na siya. At ako tuloy parang ginutom tuloy ako. Kainin ko kaya dyan yung ano, binili ko na hamburger. Burger. Hindi ko naubos. Kalahati. Wala pa sa kalahati. Minsan kasi parang pumapasok sa isip ko na sarap kumain ng burger. Tapos pag nandyan na, pero hindi ako dyan fans guys. Dapat pala yung binili ko na lang sa Jollibee. Ah, ano ba? Ah, wala kayo may spaghetti. thirty something lang yun. Sa Hardee's, isang piraso na burger, ang binayaran ko thirty-five something. Tingnan mo siya. Pinantanggal ko yung cushion kasi kanina natulog siya. Yung ulo niya malapit na mahulog. Kasi may unan pa dito. Kaya ang ginawa ko, pinantanggal ko na lang. Pero ayan naman siya. Kanina pa to guys nagising. Yung tulog ko is patay sindi. Siguro mga, mga eleven thirty nagising na to eh. Ini-ignore ko lang siya. Tapos, nakain ko, nag-stop na naman siya. Pero nung nagwala na talaga siya, nag-start siya alas dos. Binubuksan yung pintuan. Inaabot niya yung susi. Hmm. Bye-bye guys. Thanks for watching guys. So ayan guys, kain na lang ako guys ng burger. Sobra. Gutom ako sa trabaho ni Matuni. Uy. Pag ano naman talaga, pag yung nagising ka ng alanganing oras, bigla ka talagang gutumin. Kaloka. Si Matuni, ay, hindi man ako pwede magkape kasi gusto ko pa matulog. So, nandito ako nagngangawa. Siya naman ay papikit-pikit. Hmm. Pag akong papikit-pikit, siya naman ang magngawa. Pero buong barangay ang makarinig. Ayan. Hmm. Diba, sana na lang talaga ako nito. Thank you, Lord. Nagdigay ako, isang subo pa nga lang. Tapos ito, matry na ako matulog ulit. Sana huwag siya munang magngawa. Bigyan niya muna ako ng ilang oras tulog.